Ang problema po kasi ito yung mga sistemang ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sapsap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari.
Agree po ako, pero sana po uh, kumakulong po natin itong mga sapsap, eh sana po eh malaman, malaman din po natin kung sino yung mga nasa itaas.
Hindi po yun ang layunin ng kumiting ito. Hindi sapsap, hindi butete ang aming hinahanap.
Agree po.
Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan.
Agree po, Mister Chairman.
Alam po ba ninyo na yung sumbong sa Pangulo ang ginamit na batayan ay yung M Y P S?
Opo, yun po ang ginamit na batayan.
Yun po ang ginamit na batayan, kaya mali po lahat. Pati po ang committee ito ay na-mislead. Alam po niyo kung bakit?
Po, uh, Mister Chairman.
Senator Marcoleta is recognized.
Thank you, Mister Chair. Secretary Vince, naniniwala ka ba na ang bulok na sistema ng D P W H na pinagsasamantalahan ng napakaraming tao ang problema natin ngayon?
Tama po kayo. Naniniwala po ako.
Kahit na magpakulong pa tayo ng napakaraming contractors. Halimbawa, isang milyon na contractors at sa mga opisyalis ng D P W H, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari.
Ah, uh, partially agree po, Mister Chairman, pero tingin ko importante din po na maipakita natin na may mananagot dahil po tingin ko ang isa sa pinakamatibay na deterrent sa nakikita nating nangyari ngayon is matakot po na may consequence po ang mga krimen na ginawa. Kasi po kung wala pong consequence, eh, makikita po natin na ulit-ulit to. Pero tama po kayo. Ah, kaakibat po nito, kailangan po ayusin din po ang sistema para hindi na po maulit ito.
Pero kung ang mga nahuhuli mo, na ipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, wala ring mangyayari, tama?
Tama po. Tama po.
Kailangan malalaking isda ang mahuli natin.
Tama po, Mister Chairman.
Alam po ba ninyo kung ibig sabihin ng P C M O?
Opo, ito po ang uh, project monitoring system na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways.
Alam po niyo yung M Y P S,
Ano yung M I P S? Hindi ko alam. Ah, ito po yung, uh, ngayon ko lang po na-encounter, pasensya na po, Mister Chairman, pero sinabi po ng uh, year programming.
Multi-Year Project Scheduling.
Yes, ito po yung uh, pag uh, si schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period po.
Alam po niyo yung Survey one hundred twenty-three.
Ano yun? Hindi ko alam.
Um, aalamin ko po, Mister Chairman.
Alam po niyo yung R B I A.
Hindi ko po alam, aalamin ko po.
Alam po niyo yung S D M four.
Hindi din po, hindi ko din po alam yun.
Ang problema po kasi ito yung mga sistemang ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sapsap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari.
Agree po ako, pero sana po uh, kumakulong po natin itong mga sapsap, eh sana po eh malaman, malaman din po natin kung sino yung mga nasa itaas.
Hindi po yun ang layunin ng kumiting ito. Hindi sapsap, hindi butete ang aming hinahanap.
Agree po.
Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan.
Agree po, Mister Chairman.
Alam po ba ninyo na yung sumbong sa Pangulo ang ginamit na batayan ay yung M Y P S?
Opo, yun po ang ginamit na batayan.
Yun po ang ginamit na batayan, kaya mali po lahat. Pati po ang kumiting ito ay na-mislead. Alam po niyo kung bakit?
Po, uh, Mister Chairman.
Ang M Y P S po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana wag ka nang binubulungan muna niyan para na... Ako po bilang personal kong pangtulong sa kumiting ito, ako lamang po naka, nakakita na ng halos labing apat na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang labinlimang proyekto na mali ang coordinates.
Posible po yung sinasabi ninyo, uh, Mister Chairman, na may maling coordinates. Nakikita na rin po namin yan ngayon sa ongoing investigation namin, Mister Chairman.
Yung sumbong sa Pangulo ay mali at ang nakikita ko po riyan halos isang daang o isang, isang libong proyekto mali ang coordinates. Ibig sabihin, kahit ano pong gawin yung pag-iimbestiga, kapag hindi po ninyo sinolusyonan ito, lalo po kayong malalagay sa misleading situations. Naniniwala po kayo?
Naniniwala po ako, kailangan pong solusyonan ito at ayusin itong mga sistemang ito.
Ang P C M A po ang sinasabi nila, geotag at real time. Hindi po totoo yan. Naniniwala po kayo?
Opo, Mister Chairman.
Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema. Kaya po kanina nalulungkot ako sapagkat wala dito si Usec Cabral. Alam po ba ninyo na si Usec Cabral ay nag-text kay Senator Sotto?
Opo, nakita ko po yung uh, privilege speech po ni uh, Senator Lacson na pinakita yung text message.
Nag-concentrate po tayo sa text niya kay Senator Sotto. Yung po'y ginawa niya nung kami po ay ma-proclaim bilang senador. Tinanong po ba niyo siya kung bakit niya ginawa yun?
Opo, tinanong ko po siya. In fact, nung una ko pong siyang tinanong, sinabi po niya eh, wala siyang communication kay Senator Sotto.
Na hindi totoo.
Well, clearly po, hindi po totoo dahil lumabas po yung text message at kinonfront ko po siya ulit at ah, nagpaliwanag po siya na sinasabi po niya, siya lang po daw ay nagtatanong ah, kung meron pong priority project ang ah, opisina ng senador, which is clearly hindi consistent po dun sa unang sinabi niya sa akin.
Sinabi nga po ng ating chairman sa kanyang privilege speech, Usec Cabral was lying to her teeth. Totoo naman eh. Bakit po niya ginawa yon?
Siguro po, meron po siyang tinatago, Mister Chairman.
Hindi lamang po yon. Nagpresenta siya, gusto niya sigurong masiyahan si Senator Sotto sapagkat sa pag-aakala niya noon, Senator Sotto kasi is a contender for Senate President. Tinanong niyo ba siya kung si Senator Sotto lang ang tinext niya? Sabi niya, sana makita ko yung priority niyo, five hundred million for now. Ibig sabihin, may trans pa yun eh. Alam po ba niyo kung meron pa siyang tinext na ibang senador sa ganun ding uh, pamamaraan?
Wala na po siyang sinabi sa akin ganon, ah, Mister Chairman, nung nag-usap po kami.
Naniwala naman kayo na wala na siyang sinabi?
Siguro ho, mahirap pong ah, maniwala kung yung una ko palang tanong.
Dapat sana po bago niyo inallow siya na mag-resign, ay talagang pinagtatanong, dito po kasi nakasentro yung sinasabi ko sa inyong talamak at bulok na sistema ng D P W H. Hindi po siya dapat makalampas doon eh. Sayang po. Pero sa mga susunod sanang pagkakataon, kailangan nakaharap siya rito dahil iisa-isahin ko sa kanya para po makita rin ninyo bilang kayo po ay bagong pinuno ng D P W H. Mamimislead po kayo sa napakaraming pagkakataon. Katulad lang po yung sinasabi ni Senator Imee kanina doon sa mga flagship projects, foreign assisted projects, deliberately po niyang binabawasan yun eh. Nilalagay pa niyo sa convergence. Alam po ba niyo yung mga converse-, convergence projects ng D P W H?
Opo, ah, Mister Chairman.
Ano-ano po yun?
Ah, ito po yung mga proyektong ah, ah, katuwang ng D P W H ang iba't ibang ahensya tulad ng, ah, ng tourism, ng ah, D O T R, ng ah, agriculture,
Katulad po ng ano, Katuparan, Katuparan, D O T R, TRIP, D O T, Roll It, D T I, T C A S, P N P, D, D N D.
o D T I. Opo.
Dito po nalalagay. Ano po ibig sabihin ng S S P?
Ah, hindi pa ho ako familiar sa S S P, Mister Chairman.
Di rin kayo familiar sa C S S P,
Hindi din po.
S T O.
Hindi po.
Yun nga po eh. Kailangan, hindi ko po alam kung, alam ko naman fast learner kayo, pero kailangan magmadali tayo.
Opo.
Napakarami po nitong sistemang ito, dito po sila nagkakanlong. Hanggat hindi po ito yung binusisi natin at ang gusto po natin, ipahuli natin na lahat ng contractors, ipakulong po natin lahat ng fifteen contractors, hindi po natin maayos ito hanggat hindi naayos ang sistema.
Senator Marcoleta, kindly wrap up because you uh, have five seconds left.
Salamat po, Mister Chair.
Yeah. Gusto ko po kayong tulungan, no, as an aside, ano, sa inyong tanong kanina na gusto niyo malaman kung sino-sino pa yung napadala na o na-operan. Gusto ko pang uh, ilagay sa record, ako po, labing walong taon naging senador, never po ako na-operan na magsingit sa National Expenditure Program. Taas noo po ako dyan na sasabihin ko, wala po ako natatanggap na offer. Ewan ko kung bakit.
Ako rin po, bakit hindi po ako nate-text na gano'n? Nagtataka rin po ako eh.
Anyway, Senator Jinggoy Estrada is recognized.
Thank you, Mister Chair. Before I proceed, I would like to ask for a consideration from the chairman, from the Senate President, and for from all our colleagues.